Yan mga boss, meron nagdala sa atin ng washing na may kasamang dryer. Sira nito, makina ng dryer. Ayun, oh. Nabasa to. Nabasa yung makina ng dryer niya. Ayun, sunog siya. Pag pansinin niyo, kulay itim yung makina. Ay, yung tanso. Ayun, oh, kulay itim. Dapat ganyan yung kulay niyan. Kulay orange. Ito, nangitim na siya. Ibig sabihin, sunog yan, nabasa yan. Yan. Ngayon, marami naman akong makina ng dryer dito. Ayun, marami tayong makina ng dryer. Kakabitan natin siya ngayon ng makina ng dryer. Dahil ngayon, marami tayong mga pyesa ngayon ng washing tsaka mga electric fan eh. Namili tayo ngayon. Ito, hindi ko na na-video kung paano ko kinabitan ng makina ng dryer, kung paano ko pinalitan. Papakita ko na lang sa inyo yung diskarte para tumagal yung makina ng dryer, hindi siya agad masira. Kahit alloy lang ikabit mo, kahit tanso, magtatagal siya. Dahil meron siyang, yan, pinakapayong. Kasi kaya nasisira yung makina ng dryer na yan pag nababasa. Halimbawa, nag-leak siya rito. Yan, tumulo dyan. Mababasa ngayon yung makina, lulusot dito. Kaya masusunog yung motor. Kahit tanso yan, pag nabasa yan, masusunog yan. Kaya yung ginawa ko para magtagal yung makina, nilagyan ko siya ng plastic. Yan, bilog na plastic yan. Tapos inayos ko na rin yung kumakatas dito. Kasi minsan kasi, hindi maiwasan kumatas yan pag halimbawang nagwa-washing sila, tinataas nila yung hose. Ngayon, mangyayari, mapupunta yung overflow sa dryer. Kaya kakatas ngayon siya, mababasa yung makina ng dryer. Yan, kahit ngayon, kahit mabasa ngayon yan, hindi mababasa yung motor. Kahit kumatas yan, hindi mababasa dahil meron siyang payong. Ayun, oh. Diba? Sigurado magtatagal na yung makina ng dryer na yan. Hindi ko na nakita hindi ko na na-videoan kung paano ko kinabit. Pakita ko na lang sa inyo yung ginawa ko. Yan. Yan. Sigurado magtatagal na yan dahil hindi na siya mababasa. Ayan, yung makina ng dryer niya. Ayan, sunog. Yan, dapat ganyan, orange. Ayan, sunog. Yan. Ngayon, marami tayong mga boss, mga pyesa ng washing dyan, electric fan. Yan, kakapamalengke lang natin. Ito, automatic. Gawa na rin yan. Mamaya, meron pa tayo isang gagawin. Ito, makina rin ng dryer yan. Kaya assemble ko na lang yung wiring kasi hindi pa nakakabit yung wiring ng dryer. Yan, na-assemble ko na lang yan. Pero okay na yan. Yan. Spin dryer. Pag magpapalit kayo ng makina ng dryer, lagyan nyo ng ganyan para yung makina ng dryer nyo magtagal. Sigurado magtatagal dahil subok ko na yan. Sige mga guys, hanggang dito na lang.